Hello po mga ka-vibes, magandang araw, and uh, sa pagkakataong ito ay mangunguha po tayo ng prutas, no? Rare dito sa San Francisco. Ayan, so bumunga na yung prutas ko. So tara, samahan niyo po ako, ano. Ayan guys, ngunguha tayong rambutan guys. Mga ka-vibes, ano po, mangunguha tayo ng rambutan, ayan oh. Ayan oh, bunga yan ng rambutan oh. Ayan, akyat tayo. Samahan niyo akong umakyat. So, pahirapan nga po pala guys, mga kaibigan, no, mga ka-vibes, ang uh, pag-akyat sapagkat ang daming ligha. So, pero akyat pa rin tayo, no? Samahan niyo ako. So yan guys, nag uh, mga ka-vibes, uh, naglalagay po ako ng uh, pwede kong maapakan paakyat pataas kasi medyo mataas yung sanga na pwede nating pagtungtungan. Tara. Yeah, ay nako, andito na tayo sa taas. Yan na, ang mga ligha nag ano na ang mga ligha nag kumilos na mga ligha. Ay, naku po. Lord. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Nandito na tayo sa taas guys. Ang ligha guys, dami guys. Daming ligha guys. Ayan, dami ang ligha guys, oh. Dami. Ay, sakit. Ayan. Ayan guys. Yan, so sobrang dami nga sana nitong bunga nung una mga kay-babes, no. Uh, ano lang, ang tawag dito na nangalaglag kasi nung malakis, malakas ang hangin habagat. So maliliit pa lang yon, tapos na ano na nangalaglag yung ano, no, yung mga bunga kasi nga dahil sa hangin. So ito lang yung natira guys. Yan guys, oh. Ayan guys, wala na guys. Sarap, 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 sarap naman ito. <laughs> Ayan. Ito yung guys. Tapos ito yung mga lumapat sa bubong mga kaibigan, mga ka-vibes, ay hindi nangalaglag kasi nga hindi sila maano ng hangin. Yan oh. Woo! Chalap, chalap ah. <laughs> Ayan. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan, makakakain tayo. Ayan. So pitas tayo guys ng isa. Yan, ito. Pitasin natin. Kapag pumitas, ang kasunod niyan ay kakainin na natin. <laughs> Ayan. Lalaki pa naman. Lalaki ng bunga. Hmm, tapos tiklapin po nga pula ito. Hmm. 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 Hmm.
Tamis. Manamis. Sarap. Da, madami pala sa taas guys, oh. Meron, madami-dami. Ang ano, natira pa. So, pero nung sana hindi ito nangalaglag mga kaibigan, no, mga ka-vibes. Sobrang hitik ng bunga nito. Nung hinangin nga po ng hangin habagat, naku, naglaglagan. Sayang. Eh, manguha tayo. Ta-ta-ra-ta-ra-ta. <laughs> Ganyan mga ka-vibes, no, pag nagsipag, pag may tiyaga ka, may nilaga. Yan, aray, aray. Huh.